Parang naging pabor sa kanila yung pagre-resign ng technician na 19 years. Kasi hindi na sila nagbibigay ng severance. Hindi, nakatipid sila. So, isang indikasyon na walang pera yung company mo. Tapos, di-inform ko yung technician, nagkakausap kami sa text. Eh di ba dapat yung boss ko gagawa nun? Kaya nga sabi ko sa inyo, nung nakaraan kong vlog, walang alam yung boss ko. Wala, hindi siya gumawa. At ipinapasa pa nga sa ibang tao eh. Kumbaga, binibigyan nila lalo ng stress. Kaya nga po yung sinasabi na piliin mo daw yung boss mo. Kaya lang po sa tunay na buhay, hindi mo po mapipili yung boss mo eh. Kasi malalaman mo lang na pangit ang kumpanya pagpasok mo na. So ngayon, ikaw na yung magdi-deal nun. Kaya lang itong morning mga ka-Harv, welcome sa ating channel.
You know.
Ngayon ay 6:30. Lumabas na kami ng late gawa ng madilim na ang alas 5. Parang alas 3 ng madaling araw pagka kaya since semi-retired naman tayo, <laughs> wala tayong trabaho. So lumabas tayo ng late. So kanina po pag check ko po nung ating YouTube channel, may comment po si Sir Eugene. Sir, shoutout sa iyo ha. Ano nga daw pala yung update nung yung kakausapin ako nung Monday, tapos may offer daw ba na binigay. Sagutin po natin yan ngayong araw na to. So typical po sa no, sa isang company na pag gusto ka ng employer, magka-counter offer, di ba? So yun eh, base kung titingnan nila yung performance mo. Pero sa sitwasyon ko kasi, parang yung presidente insecure sa mga veterano. So sa mga katulad ko po na mga matagal na doon sa company. So dapat po tatawagan tayo. Yung pala ay ano lang yun, para lang ma-delay yung pag-i-stay natin sa company at magawa ko pa yung ibang trabaho. Kasi nga, gaya nung sabi ko dun sa nakaraan nating vlog, kung talagang importante yung issue ng pag-resign ko, dapat nung moment pa lang na yun, na nag-file ako ng resignation, At nandun naman yung may-ari nung bumalik ako nung Wednesday. Bakit? Ano? Ba't di ako kinausap, di ba? So, that means hindi nila pinahalagahan. Kasi nga, insecure yung presidente. Tapos yung presidente, kaibigan ng may-ari. So, lagi silang magkasama po. So, nag-uusap sila. So, yun ang napagdesisyon nila malamang. So, kaya, hindi na po tayo tinawagan nung Lunes. So, ginawa nila yon na i-push siya Monday para akala nila matatapos ko yung trabaho. Pero hindi po matatapos. 3 araw sa isang documentation. Eh, halos 20 po yun. Hindi ko kayang gawin yun. Hindi ko kayang gawin ng 7 days na lang yung natitirang ano. Pero ang point doon, alam mo na nga may issue, ba't di nyo harapin, di ba? So that means, okay lang sa kanila. Kumbaga, you're just a number sa company. Kaya sabi nga nung VP, ipipigure out na lang nila. So, akala nila, nakaisa sila sa akin. Hindi nila alam na <laughs> Pilipino to. At di nila ako maiisahan. Hindi nila kami maiisahan. Gaya nga sabi ko sa kanila, matagal na ako sa industriya na to. Alam ko kung sino yung ano, paloko-loko tsaka sino yung matino, sabi ko ganun. Sabi ko, wag ako, sabi ko ganun. Wag ako. Ang ano, sabi ko nga sa kanya, don't mess around with me, sabi ko ganun. Dahil alam ko rin maglaro, sabi ko. Mabait tayo sa mabait, pero pagka tipong ano, yung iniisahan tayo, ay ibang usapan na yun. Eh, may option nga kami na magpupunta kami sa labor para ireklamo. Ayaw lang ni Mrs. Ang sa akin din naman, so far wala naman sila pang ginagawang masamang action sa amin. At yung huli ko pong ano, yung sweldo na receive ko naman, yung vacation leave na lang po yung iniintay ko. So, wala pong nangyari nung Monday. Tapos wala, hindi sila tumawag. Hindi na talaga tumawag. So, ano, tapos may nabalitaan pa ako na yung unang na-layoff, pangalawa kasi si Mrs. na batch eh, hindi na daw po pababalikin. So, ano na, talagang ano na sila, terminated na. Hindi na makakabalik.
At indikasyon yun na walang pera po ang company. Wala nang pera. Yeah, the way po sa ano nila, sa business ethics nila. Hindi talaga magtatagal ang company. Ikaw ba naman, hindi nagbabayad ng ano? Ng supplier. Hindi ka nagbabayad ng supplier. Tapos inaaway mo ano, customer mo, yun ang nagbibigay ng income sa kumpanya mo. Inaaway mo. Ang dami pong nag-back out. Ano, bago ako nag-resign dahil inaaway nung ano, ng may-ari. Tapos alam niyo ba bakit ano, bakit ginawang ganon na hindi na pababalikin yung mga nilay off? Kasi yung isa doon nag-resign. Nag-resign yung isa doon, eh 19 years na siya sa company. Kapag ka kasi po ano, pinermanent layoff ka na, bibigyan ka nila ng severance. Ang severance yung ano, ang usually nun, equivalent nun ay isang buwang sweldo mo, imumultiply kung ilang taong ka nang ano, nakapagtrabaho, nakapagserbisyo sa company. Mantakin nyo, 19 years times 1 month ng sweldo. Ang laki nun. Let's say, ang sweldo niya po ay 3,000 per month. Halimbawa lang. So, times 19. So, let's say times 20 years na lang. 60K po mga karb. 60K ang ibibigay ng company. So, ginawa nila yun. Nag-resign yung ano, nakahanap kasi ng trabaho eh. Nag-resign yung ano, yung technician. Pagka-resign, tsaka biglang nag-issue ng hindi na pababalikin yung mga na-layoff. Kasi nga, nag-resign, pag nag-voluntary resignation ka, hindi ka makakakuha ng severance. Ang utak, di ba? Parang naging pabor sa kanila yung ano, yung pagre-resign ng technician na 19 years. Kasi hindi na sila nabibigay ng severance. Hindi, nakatipid sila. So, isang indikasyon na walang pera yung company mo. Tapos, di-inform ko yung technician. Nagkakausap kami sa text tsaka tawag. Nagagalit. <laughs> Kasi ginawa ng pagka-file ng resignation tsaka nag-issue ng gano'n na hindi na pababalikin. So, babayaran yung iba ng 2 weeks vacation leave. Siya, walang marireceive. Vacation leave lang na na-accumulate niya sa pagtatrabaho within 2 years. Ang daya yun. Tapos, as nakausap ko yung kaibigan natin na manager, yung project manager. Sabi ko, sino nagte-take over ng trabaho ko? Wala pa silang nakahire, walang mahanap. Tapos, ano, Ang gumagawa sila. Sila yung gumagawa ng ibang part. Tapos, yung kabuuan, pinifigure out nung presidente. Sabi ko, eh di ba dapat yung boss ko gagawa nun? Kaya nga sabi ko sa inyo, nung nakaraan kong vlog, walang alam yung boss ko. Wala, hindi siya gumawa. At ipinapasa pa nga sa ibang tao eh. Kumbaga, binibigyan nila lalo ng stress yung ibang tao. Ipinapasa sa iba yung trabaho ng umalis na empleyado. Kaya yung iba doon nai-stress po. Kaya nga po yung sinasabi na piliin mo daw yung boss mo. Kaya lang po sa tunay na buhay, hindi mo po mapipili yung boss mo eh. Kasi malalaman mo lang na pangit ang kumpanya pagpasok mo na. So ngayon, ikaw na yung magdi-deal nun. Kaya lang itong sitwasyon na to kasi parang pagka hindi ka nila ma-beat, kumbaga hindi nila maano yung skills mo tsaka experience mo, parang insecure po sila kasi, tapos sisiraan ka. So doon na ako nag-ano na hindi na maganda to, kaya umalis na ako. So mahirap pong pumili ng company at kumpanya na yung sabihin mo na okay dito. Mahirap po. Depende po kasi yan eh. Nung una kasi okay naman dyan. Yun nga, nagpalit ng mga boss. Nagpalit ng boss ko, tapos nagpalit ng presidente. Dati okay pa kami 5 years ago. So, hindi, yun nga po no. The only constant in this earth is change. Ibig sabihin, hindi laging komportable ka o magiging smooth lagi yung ano mo, sitwasyon mo. Maiharapin ka mga problema. So yun po no. Shoutout ulit sa'yo, Sir Eugene, at pinaalala mo sa akin yung ano, yung update nga pala nung ating dapat tatawagan tayo ng Lunes. So hindi tayo tinawagan at dahil walang pera ang company, walang may o-offer sa'yo. At dahil pangit yung business ethics nila, wala din kaming HR doon, kaya malabo pong magiging maayos ang pakikitungo nila sa empleyado. So yun muna po no.
Sa mga nagsasubscribe po at nanonood ng ating channel, marami pong salamat. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe at nagugustuhan niyo po yung ating mga vlog, please mag-subscribe po kayo, i-like niyo po yung ating channel, i-share niyo na rin po sa mga kababayan natin, at i-click niyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos na i-upload. Maraming maraming po salamat. God bless.